Hello guys! Welcome to my channel. Ngayong gabi kami po ay babiyahe papuntang Sagada. Ngayon po ay December 18, 2023. Umalis po kami ng Metro Manila ng 8 p.m. Ayan guys, sa haba ng biyahe, nakatulog lang ako sa biyahe at madaling araw na nang mag-video ako. At ito na guys, nag-stop over na kami dito sa Wow Cafe sa Sagada guys.
Uy, ang ganda.
Napakaganda ng view guys, tingnan nyo. Ang ulap niya para nang humahalik siya sa mga bundok, sa mga puno. Napakaganda, relaxing siya. Ayan guys, ang view dito sa Wow Cafe. At ito na guys, dumating na kami sa transient kung saan kami mag-i-stay.
Wala, ano lang.
Maganda yung transient niya kasi maluwag siya, komportable, maganda yung bed niya, malambot. Tapos ito guys, walang aircon, wala din electric fan kasi napakalamig po dito.
Ang cute ng ano niya.
Ayan guys, ang labas niya. Kami po ay, ang inoccupied po namin ay third floor.
Ay.
Ang first destination namin ng aming tour ay pupunta kami sa Hanging Coffin. Ayan na guys, nagte-trekking na kami dito. Medyo sumama po ang panahon dito, umambon. Medyo malakas din, pero okay lang kasi naka-prepare naman kami. Bumili ako ng kapote namin mag-ina kasi ang weather talaga dito nung tiningnan ko is maulan. Pero thank God kasi hindi siya ganun ka lakas ang ulan.
Ang ganda.
Ayan na guys.
Wala.
Ito na yung pababa.
Buti nakisama ang panahon.
Papunta kami doon kung saan yung Hanging Coffins.
Hindi na masyadong maulan.
Ang sabi po ng tour guide namin dito ay kailangan tahimik lang din kaming maglakad. Bawal sumigaw. Respeto na lang din sa mga nakatira doon na hindi namin nakikita. Ayan guys, yun ang sabi ng aming tour guide. At dito sa bandang gitna, nagpahinga muna kami. Malapit na ito doon sa aming pupuntahan. Napakaganda ng view dito guys. Ang daming puno na pine tree at saka mga bato na malalaki guys. Napakaganda talaga ng creation ni God. Ayan na guys. Pababa na uli kami.
Hindi pa masyadong mahirap ang daan kasi pababa siya. Medyo mahaba-haba din tong lakaran guys. Ayan po ang aming mga kasamahan. At syempre yung nauuna yung tour guide namin guys. At eto na po, narating na namin ang destinasyon namin. Yan po yung Hanging Coffins. At meron po kaming nadatna na mga ilan-ilang nag-tour din po. Meron mga foreigner. Ayan guys. Tapos yung ibang tour guide dito, nagbibigay siya ng lecture. Ayan po. Habang nandito na, syempre susulitin na natin. Mag-picture-picture na tayo. At the same time, busugin na natin ang mga mata natin sa ganda ng paligid. At pagkatapos nun guys, ay diretso na kami sa Sumaging Cave. Ito po ang second destination namin ng aming tour dito sa Sagada. At ayan na guys, pupunta na kami doon sa loob ng kuweba. Pero bago kami pumunta sa loob ng kuweba, magbibigay muna si Kuya ng lecture.
Galing po ninyo yung kuweba. Sagada, yun po kasi yung ating pinaka-highlight ng cave. Tapos, ako po pala si Kuya Chris, ang inyong pong lingkod, ang inyong pong tour guide sa umagang ito, at saka si Sir Freddy ang kasama ko. Dalawa kami, no? Ngayon, stalactites ang tawag doon. Yan. Stalag means ceiling. Stalag means ground. Kaya stalagmite <laughs> stalagmites ang nasa ground.
Kuya, pwede makahiram saglit sa aking phone? Picturean ko sila while nag-educational.
Ayan po. Tandaan nyo ha, stalag, ceiling.
Stalactite.
Yung lock, yung C doon, ceiling. Yung G, stalag, ground. Oh, ayun. Hindi pwedeng magkapalit yun. Oh.
Tala, talag.
Ayun. Okay. Sige po, dito tayo.
At pagkatapos magbigay ni Kuya ng lecture, inumpisahan na namin ang pagbaba sa
Yan ang kanilang pagtutubo na malaki. Kaya po, pag may nakita po kayo kuweba na ganyan, huwag niyong hawakan kasi ako'y mahinto yung paglaki niya kasi wala na siyang masasabitan doon sa minerals na nagpapalaki sa kanya.
kuweba. Ito guys, medyo nasa bukana pa lang kami nito. Kasi may liwanag pa.
Opo.
Pagdating namin sa loob, super dilim na.
Sige po. Opo.
Yung tanging nagbibigay ng liwanag lang is yung ilaw ng mga
Ah, hindi na po.
Yung dito.
tour guide.
Ah, hindi.
Kahit may bagyo.
Ah, opo.
Hanggang saan lang po ang tubig?
Doon sa baba, may watery part doon na may...
Ibig sabihin dito as in wala na din.
Ah, wala.
Ito na po, inumpisahan na namin ang pagbaba.
Oo, maganda naman lang magtanong kasi para kasama naman sa
Kailangan namin mag-ingat kasi madulas po ang daan.
Ang dadaanan po namin is mabato. Matutulis na bato, matalas.
Aapak kape, mantika.
Ayan guys, kaya doble ingat ang aming gagawin dito. Kasi konting pagkakamali mo lang is disgrasya ang aabutin. Pero thank God kasi lahat naman kami ay safe na nakababa dito sa kuweba. Ayan na po guys, ang loob ng kuweba. Ito yung sinasabi ni tour guide na pag pinagana ang imahinasyon ay elepante daw po ito. At pagkatapos namin sa kuweba is kinabukasan, nag-tour naman kami sa Blue Soil. Ayan na guys, sinimulan na namin ang trekking papuntang Blue Soil. Ayan po ang aming mga kasamahan. Aakyat na kami ng bundok papuntang Blue Soil. Maaga pa to guys nung kami ay umakyat ng bundok. Siguro mga 7 p.m. to guys. Maganda ang panahon nung kami ay pumunta ng Blue Soil. At ayan na guys, narating na namin ang tourist spot dito sa Sagada na tinatawag na Blue Soil. Napakaganda po ng view. Malambot po, may parte na malambot ang soil niya. Meron namang matigas. Ayan na po ang view ng Blue Soil. Napakaganda. Ayan, napa-TikTok na ako dyan.
Sige na. <laughs> Magti-TikTok na ako dito. Dapat nag-TikTok tayo eh. Oo nga.
Ayan guys, andito po kami sa Blue Soil. Ayan guys, o tingnan nyo. Kulay blue talaga siya. Napakaganda guys.
Saan yan?
Hinike namin to bago kami makarating dito. Ayan po. Dito po yan sa Sagada.
Puro mga alam mo katawa. Oo nga, ang ganda ng nakaganon na.
Super nice ng view. At pagkatapos namin dito sa Blue Soils, kami naman ay bumiyahe papuntang Buscalan kung saan pupuntahan namin si Apo Whang Od. Ayan na guys, nandito na po kami sa Buscalan. Ito po yung lugar kung saan naninirahan si Apo Whang Od. Ayan na guys, papunta na po kami. Ito po yung daan papunta sa kabilang bundok. Tatawid po kami ng tulay. Tapos mag-hike kami papunta dun sa bahay ni Apo Whang Od. Ayan guys. Masyadong matarik po ang daan. Ayan. Ito po yung paahon na.
Kailangan magpahinga kasi para hindi maubusan ng energy. At ayan na guys, nakarating na kami kung saan kami ay magpapatato. Ayan na po. Kinabukasan po ito. Maaga kaming pumila dito kung saan nagtatato si Apo Whang Od. Mga pang 4 kaming tatatuan. Marami pong nakapila dyan sa bandang likuran namin.
Ay, ito po.
Ayan na guys.
Mamaya na.
Sisimulan na po ni Apo Whang Od ang magtato sa aking braso. Naglalagay na po siya ng ink. Ang gagamitin niya po ditong pangtato is yung traditional niyang pantato is tinik po ng dalandan yata ito kung di po ako nagkakamali. Or ng kalamansi. Yung matigas po itong tinik. Ayan na guys. Para ka lang din kinagat ng langgam.
Laki no. Lamig.
Ayan na guys, nung matapos na magtato is kami po ay pauwi na.
Ayan na guys. Medyo madali pa ang pagbaba.
Punta na po kami ng Banaue Rice Terraces.
Hindi mahihirapan. Mamaya dun sa kabilang banda. Aakyat naman. <laughs> Ayun na guys. Tapos na po.
Yes, tapos na. Uwi na kami.
Uwi na kami. Thank you.
Pero worth it.
Ganyan naman guys ang view. Oh, napakaganda.
Kuya Rog!
<laughs> Kuya Rog, wait mo kami.
Ano, walang ano.
Uwi na. See you Manila. Parang ang bilis eh, no? Dito na tayo.
Oo nga, te, no?
Sa first station. Pababa. <laughs> Dito.
Mga isang kilometro pa.
<laughs>
Buti kayo, pauwi na.
Pauwi na kami.
Ay, oo. Malapit na, yan na. Oh.
Opo.
Konti na lang kayo.
Ang pababa, wala nang problema eh.
Oo, sa kabila yung medyo mahirap naman.
Oo. Pag-ahon, pag-akyat lang, hirap. Pero worth it.
Ito na ang aking kapatid na bunso.
Bundok na tayo.
Medyo pagod na siya.
Punta sa baba.
Lakad.
Ayan sila.
Papunta na kami dito sa van kung saan inaantay na kami ng aming driver.
Ayun yung ibang kasama namin, pababa na din.
Ayan naman po yung iba naming kasamahan, si Tita Nitz at saka si Doc Florentino po ito. Ayan guys, ang aming journey pagpunta kay Apo Whang-Od sa Buscalan.
Medyo ano kasi din ang ano. Medyo madulas kasi yung mambon. Pero buti na lang huminto na, sumikat na ang araw. Ayan na po sila, yung tour guide namin. Kasama yung iba naming kasamahan. Ayan na po.
Ang saya sa feeling kasi, na-meet namin ang the legendary tattoo artist ng Pilipinas, si Apo Whang Od.
Ayan na guys, hingal is real na talaga to.
Pagkatapos nito guys, ay paakyat na naman kami. Natawid na namin yung kalahati nung bundok.
Kapoy na kapoy.
Ito yung malapit na sa kalsada. At dito, nakaramdam na ako ng hingal kasi pataas na to guys.
Ayan guys, kung gaano kataas to.
Ayan guys, tingnan mo naman kung gaano po katarik yan.
Punta dun.
Lalakarin namin pa punta dun sa aming van.
Kay Pastor. Pahinga muna.
At habang nagpapahinga ko, ayan na po si Doc at saka si Tita Nitz at yung iba naming kasamahang mga bagets. Nagpahinga din po at sobrang nakakahingal talaga.
Ayan na guys. Heto na. Dito na kami sa aming taas na. Kalsada na to guys.
Tumagoy. Agoy.
Ay, sa wakas, narating na uli namin ang kalsada. Ayan.
Thank you, Lord.
Pagkatapos po dito sa Buscalan ay pupunta na po kami sa Banaue, kung saan yun ang last tour namin na pupuntahan ang rice terraces. Ayan guys ang view. At narating na namin ang Banaue Rice Terraces. Kaso nga lang hindi kami nakapunta sa mismong site kasi umuulan. Ayan guys ang view. Hindi siya masyadong clear kasi nga pumapag at maulan. Pero pinagbigyan naman kami at nasilayan namin ang rice terraces. At dito na guys natatapos ang aking vlog. Thank you for watching.